Ngayong araw, nasira pa yung ano, mga kanoypi. Nasira yung motor ng ano, jetmatic namin. Yung motor ng tangke. Umusok kanina dito. Ayan. Alright, pwede na yan siguro mga kanoypi. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Sabado at i-update ko kayo dito sa aking mga manukan mga kanoypi at sa mga sisiw na alaga natin. Bali, kakatapos ko lang na ano, na naglinis dito sa kulungan ng manok. Ayan mga kanoypi. Naglinis na rin ako dyan sa mga ipot nila. Natanggal ko na. Ayan. Nakapag-drop na yung mga iba. Ayan yung mga alaga ko mga kanoypi. Bali nga pala, nabawasan na naman ako ng isang nangingitlog na manok mga kanoypi. Kung naalala niyo yung ano, yung hindi makatayo na isang manok dito. Dito banda. Wala na. Pinakatay ko na kay rin yan mga kanoypi. Hindi na naman makatayo. Talagang sakit na siguro yon. So pinakatay ko na kahapon kay rin yan. Nabawasan na naman tayo. Bali 59 na lang yung ano, yung mga manok ko na nangingitlog ngayon. Pati doon sa ano, sa mga sisiw ko, nabawasan din ako ng isa mga kanoypi. Kahapon, naipit yung isang ano, isang sisiw. So update ko kayo dito sa aking mga alagang manok. Ayan na yung mga sisiw ko. Malalaki na sila mga kanoypi. Ayan. Ang sisigla nila. Kaso kahapon, hindi ko nalagyan doon ng kulay blue na sapin nila. Naipit yung isa. Naipit yung kanyang paa. Ayun. Pagka tingin ko ng tanghali, wala na. Matigas na yung isang sisiw. So, imbis na 45 na yung ano, yung sisiw natin, at napalaki na natin ng ganyan, kalalaki. Nabawasan pa ng isa.
44 na lang yung ano, yung sisiw ko na yun mga kanoypi, tapos 59 yung manok ko na nangingitlog. Tapos ngayon, ngayong araw, nasira pa yung ano mga kanoypi. Nasira yung motor ng ano, jetmatic namin, yung motor ng tangke. Umusok kanina dito. Ayan. So, nagkamalas-malas na. So, babaklasin natin yan mga kanoypi at ipupunta ko doon sa ano, sa FMT sa bayan, sa pinagbibilan din namin ng parts ni Boss Peter. Bali, tinawagan ko na siya. Tinawagan ko si Boss Peter kanina, tinanong ko kung pwede pa kaya itong ganitong motor na ipaayos. Sabi niya, delikado na daw mga kanoypi. Pag ganito kasing China lang na motor, at yung pinakamura kasi ito mga kanoypi. So, baka motor daw yung ano, yung nasunog na, overheat. So, tatanggalin ko pa rin mga kanoypi. Babaklasin ko pa rin, tapos ipupunta ko dun sa bayan para makita, mapaayos kung pwede pa. Kung hindi, wala na, ganyan muna. <laughs> Mahal mga kanoypi yung motor. Wala pang budget para dyan. So, check natin, sana magawa pa para ano, paayos muna. Kasi kung bibili ng bago, wala pa tayong budget para dyan eh. Ayan. Hiramin ko lang yung liyabe na malaki dyan para ano, mabaklas na ito. Itong motor na to. Nang may punta natin sa bayan. Ayan mga kanoypi. Dito na yung liyabe ng tubo na malaki. Buti na lang may ano na to, union na pwedeng pagbaklasan mga kanoypi. Hindi siya nakapix. Buti na lang nilagyan ni Boss Peter ng ganyan. Kaso kailangan ng isa pa. Hindi natin makontra, hindi kasya yung ano, yung liyabe ko diyan. Ayan, humiram pa tayo dito. Liyabe.
Hindi pa kayang langis kanoypi.
Siguro no.
Sa may barakom lang, di ba?
Ha?
Ay, barakom.
Ha, ano nga di ko ti tangke ti motor? Ay ga tig danom.
Ay. Ang agana.
Anay masuk garo de. Panggoy pa orwarak ta panggoy pakita jile.
Baka kulaan mo, tawagan ko yan. Overheat, baraw ng motor.
Supaya ah.
Ayan o, meron tayo ng liabe mga kanoypi. Malaki yung liabe nila. <laughs> Pangontra lang doon sa ano, liabe ng tubo. Yan. Ay, yay. Ayan mga kanoypi. Baklasin natin to. Buti na lang nilagyan ni Boss Peter ng onion mga kanoypi. Ay, hirap niyan pag ano. So hopefully na ano, na mapayos natin sa bayan mamaya. Tara. Drain muna natin yung tubig. Tara na mga kanoypi. Punta na natin sa bayan to. Yan. Sirang motor. So yan mga kanoypi. Dalhin natin kay Mia. Lagay ko na lang sa likod, baka ano, makakuha pa tayo dyan ng ano, ng pasahero. Sayang. Ay, hopefully mga kanoypi na ano, na capacitor lang yung sira. Kung i-rewind yan, wala na. Kailangan lang bumili ng ano, ng bagong motor.
Ganon din kasi, mahal din yung pagpa-rewind mga kanoypi. Ay, gastos na naman. Wala pa tayong pera na pambili ng ganito. Mahirap na. Hopefully na ano, mga kanoypi, maayos pa. Ay, mga kanoypi, dyan muna. Oh. Init. Tara mga kanoypi, dalhin natin sa bayan. Ayan, dito na tayo. Malapit na mga kanoypi sa FMT. Kaso wala tayong technician nila. Wala ate. Dari technician nyo ate.
Ay, ang dama ka pa sir, brown out. Ang dama na matesting. Malmalam kami, hanggang alas 6.
Agmalmalam.
Ngayon kuya.
Tapos no bigat, sarado kayo pa eh.
Mandin to.
Tulis to talaga. Ay. Sa mga pinakamura yung akot ate na motor?
4-5 sir, China.
China. Nya ti tatak na jay M Aqua, madi.
Ah, kuya. Iyon.
Aji da nga to?
Wendy Blue. Narinig natin.
Ay, ay, da jay.
Wen, kuya.
Ay, ay, ay. Sige ate.
Wen, kuya.
4-5 daw yung ano, yung motor nila dyan mga kanoypi. China, yung pinakamura na yon.
Nataon pa na ano, walang kuryente mga kanoypi. Ayan, Lunes na daw sila, no. Bukas, hindi rin sila, no, na nagbubukas ng linggo. Kaya Lunes na yan mga kanoypi na available sila. Wala. So, test-test muna na ano, na magsalok doon sa gripo mga kanoypi. Timba-timba muna. Sana sa Lunes, mapayos natin yan mga kanoypi. Magawa nila. Mahirap nang walang budget. Kung may budget lang sana, palit motor na agad. Kaso wala eh. So, test-test muna, no, mga kanoypi. Ayan. Mamamalengke muna ako ng paninda ni Mrs. Tapos pasada na rin mga kanoypi. Ayan. Ayan mga kanoypi. Iuwi muna natin to. Paninda ni Mrs. Pati yung motor, iuwi muna natin mga kanoypi dahil ano, hindi rin natin maipapagawa eh. Dahil wala yung technician at brown out. Ayan mga kanoypi, iuwi muna natin tong ano, itong pinamili ko. Paninda ni Mrs. Babalikan ko na lang yung motor. Ay, ay, ay. Ayan, balikan na natin to mga kanoypi. Sa Lunes ko na lang ibabalik doon sa FMT. Hopefully na ano, na maayos pa sa Lunes.
Mahirap kung ano, kung hindi maayos, wala tayong gagamitin. Ibinalik ko muna yung ano, yung motor dito sa ano, mga kanoypi, sa kanyang lagayan para hindi mapasukan ng ano, ng buhangin dito sa loob ng tangke. Ay, ganyan muna. So ngayon, ang gagawin natin, i-repair natin tong ano, itong pintuan namin dito. Ayan oh, natanggal yung ano, yung pagka-welding niya sa taas. Ayan. So nagkukontrahan kasi itong mga kanoypi, itong pangalawang nagweldingan, tapos yun. So ang gagawin natin, babaklasin muna natin tong ano, itong isa dito. Tapos iwi-welding ko doon sa taas. Pero ang gagawin muna natin, itali muna natin yung ano, itong tawag nun, itong pinto, or maglagay tayo ng sapi doon sa taas para hindi dumikit yung ano, bakal to bakal sa taas eh. Sumasabit kasi yan mga kanoypi. Yan oh. Oh. Ilang beses nang winilding yun mga kanoypi, pero bumibigay dahil nagkukontrahan to. Alright, pwede na yan siguro mga kanoypi. Kahit pa paano na ispat-ispatan naman na. Oh. Alright. Sana maging maayos na para matapos na. Bale, subukan nga natin na buksan mga kanoypi kung ano, sasabit ba o malalaglag itong pintuan na to. Ayan. Ayos ba rin yan?
Ayos, pang kontrata mga kanoypi. Pang kontrata yung gawa.
Ano? Walang kasabit-sabit. <laughs> Ayos oh. Wala na bang ano doon? Ayos lang. Hindi na ako malalaglag.
Oh, hindi ba nagawa pa? Kontra garday tan ni.
Hindi lang nga madimek katon.
Ha? Bale, naayos ko na rin kahit papaano mga kanoypi itong gate namin. Hindi na kumakalas doon sa taas at maganda na rin yung ano, pagkalak ng pintuan niya, yung lock niya. Tapos inisprayan ko na rin ng ano mga kanoypi ng black. Pangontra lang doon sa ano, sa kinakalawang na parte niya. Ayan. Yung may mga kalawang lang yung inisprayan ko. So ayos na mga kanoypi. Ganun pala yung ano, first time ko lang na mag-welding mga kanoypi, ganun pala yung experience. So na-try na natin. Hopefully na magkaroon din tayo ng project na ano, pagwi-welding na. So maganda palang gamitin yung ano, yung welding machine na ganon. Pero yung gusto ko sana yung ano, yung TIG welding mga kanoypi. Yung wire, yung bala niya. <laughs> Parang mas madaling gamitin yun eh, no? Pag may pera tayo, bibili tayo ng ganun mga kanoypi. Pero yung isa pa na ano, kailangan nating pag-ipunan muna yon. Kung hindi magawa sa Lunes yung ano, yung motor ng tangke, kailangan talagang bumili ng bago mga kanoypi. Kaso wala pang <laughs> budget doon. Pag-iipunan na lang natin yun kung sakasakali. At hopefully mga kanoypi, talagang magawa sana ng paraan na hindi yung motor mismo yung ano, yung nasira. Kasi umusok kanina mga kanoypi. Hopefully na capacitor lang mga kanoypi yung nasunog doon para hindi natin palitan yung ano, yung motor na yon. Kung motor talaga yung problema, yan, no choice mga kanoypi, tingga muna yan. <laughs> Tiis muna sa patimba-timba na ano, pagsalok. Wala talagang budget para doon mga kanoypi. So yan, update ko na lang kayo sa Lunes mga kanoypi kung mapagawa ko yung ano, yung motor na yon. At salamat sa panonood na naman ngayong araw mga kanoypi. Salamat sa suporta, sa panonood nyo, sa no skip ads na ginagawa nyo. Maraming maraming salamat. So kita-kita na naman tayo sa susunod na vlog <laughs> mga kanoypi. Stay safe lagi. I love you all and peace out.